Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali po sa lahat. Ako po'y nagagalak na sabihin sa inyo na ako po'y pinagbigyan muli na mag-record dito po sa ating YouTube channel. Ang video po natin ay may kinalaman sa video na in-upload po ng Facebook account. Ulitin ko lang po, public Facebook account ng isang Maine Mendoza. Kung saan, ito nga po ay isang video teaser na pumapatungkol po sa sikreto. Nakita niyo naman po dyan, ito po ay isang folder na mayroong sticker ng secrets. Sa totoo lang po, ito pong video na ito ay nai-upload na po 16 hours ago. Yun nga lang, dahil nga po ako'y nakikiusap pa sa may-ari ng channel, napayagan na po ako dahil ang sabi ko sa kanya, mula ho kasi nang mawala si Lola, sabi ko ako'y magre-record na lamang kapag may kinalaman na ho lahat sa AlDub ang nangyayari. Dahil alam niyo naman po tayo dito, mula pa po noon, ano, ang sinusuportahan natin, hindi lang panig ng isang Maine Mendoza, hindi lang ang panig ng isang Aldenrichards. Napakarami pong mga kaganapan sa kanila, pero never po tayong nagpahuli sa kani-kanilang mga ganap sa kanya-kanyang buhay. No? Ganun na rin po syempre yung behind the camera. So, ito nga po, pag-usapan natin yung video. Yung video na ito ay mayroong pong folder kung saan ito ay video teaser na nang-eengganyo sa ating lahat na abangan ang mangyayari. Dahil ito nga po, no, nakikita nyo dyan yung folder na yan, may salitang secret. And then, nung binuksan po ito ni Maine Mendoza, nakita nyo po dyan yung picture na yan. Tandaan nyo po yung picture na yan dahil ipakikita ko rin po sa inyo yung picture na alam ko naman kung kayo po ay diehard fan ng AlDub, alam nyo po yung picture na yan, si Maine at saka si Alden yan na nakapuso, kasama po ang tatlong lola, di ba? At sa dulo po ng video, makikita nyo dyan yung after 10 years, the secrets. Yun yung sabi nila, after 10 years, the secrets, kung ano man yung sikreto na kanilang tinutukoy doon sa folder, ay maire-reveal. Kaya nga dun po sa dulo ng video, yun ho yung tatlong salita, no, apat na salita pala. Apat na salita na ating makikita. After 10 years, the secrets will be revealed. And then yung huling-huli pong salita na makikita po ninyo doon ay abangan. Sabi nga nila, ang dami pong mga nag-comments, ano na naman pakulo ito? Huwag kayong paasa kasi mga naka-move on na kami. No? Makikita nyo po yan doon dahil public post naman po ito. Hindi ko po pagmamay-ari itong mga larawan na ito na pinakikita ko sa inyo. Galing po ito doon sa public video na in-upload ni Maine Mendoza.
sa kanyang public social media account na Facebook. Ulitin ko, public account niya po ito. Okay, ibig sabihin, kahit nga po sino ay may access dito, lalong-lalo na ang kanyang management. Ano? At kaya po naka-public kasi for the purpose na maipakita kung ano yung gusto nilang ipakita sa publiko. Kaya makikita nyo naman po yun, legit, pwede nyo pupuntahan. It was posted 16 hours ago. Pasensya na po kayo kung ngayon ko lang po ito na ibahagi sa inyo. Sa lahat pa po, no, mayroon pa po tayo ditong natitirang 93,000 followers and subscribers. Konting-konti na lang, ma-achieve na po <laughs> natin yung 100,000. Ano? Nakalagay po rito, waiting pa rin po kami. Ito yung isa sa mga comments dun sa comment section. Waiting pa rin po kami sa tamang panahon. Sana ngayon na po ang AlDub Nation mag-ingay. Ano? Dito po sa bagay na ito, hati po talaga. Dahil tinignan, syempre, bilang isang diehard fan po, no, ni Maine Mendoza at saka ni Aldenrichards, noon pa man, magkakasama na tayo. 2016, ano? Yung iba nga po, 2015 pa lang eh. Kaso 2016 po tayo, doon ako nagkaroon talaga ng interest noon pa. Dito ho, tinignan ko ho yung magkabilang panig, ano, at sabi ko nga po, marami pa rin po talagang umaasa pagdating po dito sa AlDub Nation na ibabalik ng Eat Bulaga. Ang problema nga lang po dito eh yung network kung nasaan po si Maine Mendoza at saka si Aldenrichards. At napakalaking bagay yung isipin nyo pa lang po na mapapayag nila ang isang Maine Mendoza na muli pong pag-uusapan ng AlDub Nation, no, ang AlDub, si Maine at saka si Alden after 10 years. Kaya ako po ay nagsasabi sa inyo na sana timbangin nyo muna bago tayo magdesisyon, bago tayo umasa. Ano, dahil ayoko naman in the end na, Mr. Pinas, sabi mo ito na yon, totoo na yon. Pero hindi ho eh. Ito pa yung isang sabi nila. Anything is possible, so secrets will be revealed soon. Panaginip lang lahat. May mababagong characters, may impostor, may magbabalik, what if movie. Can't wait. Hashtag TVJ, hashtag Kalyeserye, hashtag Eat Bulaga. Mawawala ang hashtag Eat Bulaga boycott kung halimbawa man lang po, no, itong sikretong ito, ipatotohanan nila lahat. Pero sige, ipagpalagay natin. Sabihin na natin kalyeserye ito. Okay? Ang hindi po nila maiaalis dito yung katotohanan between Maine and Alden na noon pa man, eh nakita na po ng sambayan ng mga Pilipino. Diba? Lalong-lalo na po ng AlDub Nation. May mga nangaasar doon na kesyo ang AlDub Nation daw po ay miyembro ng kulto dahil habang kinakanta raw po nila yung theme song ni Maine at saka ni Alden ay may hawak daw pong mga kandila. Ano?
Alam po natin lahat na yan, ano, lahat, lahat, lahat po ng pangyayaring yan. Alam natin na lahat ng kwento nilang kuro-kuro yan ay hindi ho totoo yun. Sila po, alam naman po natin, marami po ang mga sumusuporta kay Maine at saka kay Alden, mga Katoliko. At yung paghawak po ng kandila, kadalasan po, ito po ay nakagawian natin, ano, na mag-aalay tayo ng kandila para prayers po natin sa kanila. 'Di ba? Kung ikaw ay hindi Katoliko, sasabihin mo talaga na mga kulto yung mga yan. Pero kung ikaw ay Katoliko, <laughs> okay, malalaman at malalaman mo na, oo nga. Kasi nga naman, 'di ba, maraming sumusuporta kay Maine at saka kay Alden na mga Katoliko. Ano? Kaya wag niyo ho sanang ikahiya, no, na mga AlDub Nation kayo dahil baka feeling ninyo masasabihan kayong kulto. Hindi ho ganun yun. Makikitid lang ang utak ng mga yon. Hindi nila alam kung ano yung nangyari ng mga panahon na yon. Pero going back to the video po, no, na shinare ni Maine Mendoza, ang dami ho kasi talagang mga kinakaharap nilang mga issues hanggang ngayon. Tulad na lamang po nung dati pa naman natin tong sinasabihan si Maine Mendoza, 'di ba, na sana wag na siyang mag-promote ng sugal, ganon. And then ang dami nang babash. Siyempre, lahat ng endorsements nila maapektuhan sa ganong bagay. Dagdag mo pa yung mababang rating ng Eat Bulaga, 'di ba? Pero sana nga magawa ng paraan, ano, na itong si Alden Richards makumbida man lang dahil mag-anniversary naman ng Eat Bulaga, di ba? So after 10 years nga naman, malay natin madugtungan, <laughs> di ba? E di everybody's happy. Pero tulad nga po ng sinabi ko sa inyo, ano, ako po ay nagpapasalamat, ano, sa may-ari po ng channel na ito at pinaunlakan niya po tayong mag-record ulit. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.